May bagong import na nga ang NLEX Road Warriors. Sa detalye after ng intro na to, let's go! Pinalitan na nga ng NLEX Road Warriors si Mike Henry para kunin ang former teammate ni Kiefer Ravena sa B-League na si DeQuan Jones. Yun na nga na si Jones ay nasa country na nga at may susukari na nga siya sa PBA office ngayong araw na to, ngayong Huwebes. 34 years old na to si Jones na papalitan nga si Mike Henry. Siya ay produkto nga ng University of Miami. Natapos nga si Henry nga ay mapupunta muna sa injured reserve list. Import nga ay pagbabago na ito matapos nga matalo ang Road Warriors against sa San Miguel Beermen kagabi, kung saan ay lumamang pa sila ng 9 points sa third quarter. Ang pagkatalo ng NLEX na to ay tatlong sunod na pagkatalo nila at tabla sila ng Blackwater sa 3-4 kartada sa Group B. Tumapos naman si Henry na nga wala na nga siya muna with 17 points, 6 rebounds, 6 assists sa pagkatalo.
Off the paint to Hicks. It's picked up by Jones. Poythress the trailer, a dribble up, and a chance at a three-point play. Fort Wayne number 5 in offensive rebound percentage overall.
Jones nga ay rekomenda nga to NLEX nga ni Kiefer Ravena, sabi ng source ng spin.ph.
That's kind of a game within the game.
Silang dalawa ay nga na naglaro sa Shiga Lakes in the Japan B-League.
Facing up against Jones, goes right by
Matatanda nga si Ravena rin ang nagrekomenda kay Manny
the rack collection, but it's tracked down by Fort Wayne.
Harris during the 2019 Governor's Cup na tumapos nga sila doon ng top seed, ngunit natalo sila ng Northport Batang Pier sa quarterfinals.
In the corner, Jones emerges, attacks Hicks, and lays it in over the top. Kick out to Jones. He drains a three.
Si Jones naman ay undrafted in the NBA sa 2012. But nagkaroon siya ng chance na mapaglaro sa Orlando Magic na isang season.
Jones steals it from Sam Mays. 2-on-2. Tough gives Fort Wayne numbers.
Then mag-stint siya sa G League where nanalo nga siya ng Most Improved Player noong 2018.
Jones leans in and
Nanalo rin siya ng Slam Dunk Contest. So high flyer pala to si Jones. So nakapaglaro na nga rin si Jones internationally sa Italy, France, Japan, China, and Israel. Ayun na nga ang bagong import ng NLEX na ngayon nga karta nila ay 3-4. Tingnan natin kung magto-turn around sila dito. May 3 games pa silang nalalabi sa elimination. By the way, kinuha nga rin nila ulit, kinuha nga nila nga si JB Mocon din.
Pinalit nila si Ato Ular papuntang Phoenix. Okay, tingnan natin ang mangyayari sa NLEX kung makakabawi pa nga ba this conference. So ayan ang update ko for NLEX. Thank you for watching my YouTube channel. This is Raka. Bye bye mga lods.